Magandang araw sa inyong lahat. Dun sa nakaraang video, pinag-usapan natin ang tungkol sa mga egg size percentage. So nakita natin doon na every week, except yung week 18 and week 19, na yung week 18 and 19 kasi, maliliit pa lahat yung mga itlog doon, no? So yung 20, doon na magbabago yung egg size. And after that, every week na talaga na nagbabago ng percentage. Diba? Nakita nyo doon sa video. So para doon sa mga hindi pa nakakapanood, panoorin nyo, lalo na kung may layer farm ka, backyard man yan o ano. At least mapapanood mo, makikita mo yung performance chart. Yung egg size percentage dapat every week, every week nagpapalit. May yung small size, di ba, kumukonti. Tapos dumadami yung medium and then large. Tapos matagal-matagal walang extra large, and then sa 29 weeks, no, pumasok, ay, oh, tama, 29 weeks pumasok ang extra large. So, kumonti din yung small size. So in short, dapat pala pag nagmo-monitor ka ng egg size mo, egg size percentage mo, alam mo na dapat yun na yung size sa week na yon. Pero kung nagmo-monitor ka at makikita mong maliliit, mas maliit pa rin, ano, 'di ba? Hindi nami-meet yung percentage ng itlog na yon, yung size, egg size percentage dun sa week na yon, pag mag-iisip ka kung bakit. So i-consider mo yung feeds kasi yung feeds ang main reason kung bakit maliit o malaki ang itlog. Bakit kasi, no? Kasi kung hindi mo nami-meet yung requirement nila, yung ilang grams per head per day nila sa maghapon, magiging maliit yung size ng itlog nila. At isa pa, kung halimbawa nag-a-alter ka, yung gusto mong makatipid, no, di ba? Kasi mahal ang commercial feeds. Gusto mong magbigay ng treats. Medyo mas nadamihan mo yung treats mo. So, ibig sabihin, yun din ang isang rason pa kung bakit magiging mas maliit kaysa dun sa dapat na size niya sa week na yon. And number 3, yung hindi mo nasusunod yung talagang ipapakain mo na kailangan ng mga layer. So, depende dun sa age nila. Kasi may layer feeds 1, may layer feeds 2. So, either crumble or mash ang gagamitin mo, okay lang yon. And then, yung number 3 yun, ano? So, dun sa feeds yun. And isa pang rason, no, kung bakit medyo may time na maliliit yung itlog. Pero ito, ano na lang, mga hindi mo maiwasan na circumstances, kagaya ng panahon. Halimbawa, kung mainit na mainit ang panahon, di ba, iinom sila ng iinom ng tubig. So, hindi sila ngayon makakakain ng todo. Hindi nila mauubos yung ration nila. Kaya, ang tendency nun ay hindi lang yung size ang liliit, kundi yung production din bababa.
Yun. So, yun ang isang rason pa. Pero yun ay unavoidable circumstances. Pero kung feeds ang ano mo, feeds ang rason mo, kagaya ng yun nga, hindi nami-meet yung requirement nila, iba yung pinapakain mo kumpara doon sa dapat ipapakain mo sana, ganyan. Tapos, nagtitipid ka dahil mahal ang feeds, ina-alter mo yung feeds, tapos na yung feeds, di ba? Yung commercial feeds ay complete ration na yon. May ano na yon, complete yung feed formulation na yon, na-compute na yon yung kailangan nila, nandun na lahat sa feeds na yon. So, hindi na sana kailangan magbigay ka pa ng treats kasi nga nandun na lahat yung requirements, yung nutrient requirement na kailangan nila na dapat ibigay mo rin sa kanila na sa maghapon. Pero dahil nga nagtitipid ka, dahil mahal ang feeds, eh, ini-alter mo, nilalagyan mo pa ng mais na ano, halimbawa yung isang bag na commercial feeds, no, yung layer feeds, lalagyan mo pa ng ano, ng 50% or 25% na yellow corn. Kasi nga mahal, di ba? Mas mura ang yellow corn. O, kaya lang hindi mo alam na merong epekto din yun dun sa production nila. So yung panahon, unavoidable yun. Yun yung mga rason na pwede mong i-consider. At saka yung water, no? Yung water supply nila. Kasi kung yung water supply nila ay na ano din, mataktakada nga kanayon, di ba? Nakasadsadot ka, nga agikabil iti danumda, uray no awan ti aramidem mo, ta na backyard mo laeng dayta taraken mo. Intono kuan ko, sabali pay lang ti aramidem, ag-ML ka, nalipatan mo gayam daydiay <laughs> manok mo awan gayam ti danumnan, maysa pay daydiay nga rason no apay nga kua, no apay nga bumabassit ti size ti itlog. Gamin, siyempre, at saka, adi pay, di bagbagak nga late nga agitlog, di ba? So, haan lang nga di gapu ta ma-late nga agitlog, siyempre, bumassit ti itlog, wenno haan nga agitlog tatta nga aldaw, kasdiay. <laughs> Di ba? Oo, kasi kaya lahat yan, no, kino-consider yan. Yung feeds, yung tubig, yung ilaw, yung panahon, ganyan. So, both doon sa paglaki at pagliit ng itlog, ano yung mga yan, considered ang mga yan, kino-consider ang mga yan. So, kung panahon, edi wala kang magagawa, huwag kang mag-alala, huwag mong dagdagan ng dagdagan yung pagkain nila para lang lumaki kasi hindi naman nila maubos yung kung mainit na mainit, di ba? Kahit magdagdag ka, hindi naman nila uubusin yun para lang lumaki yung ano, yung itlog, di ba? Ganun yun. O, pero kung ang rason ay yung feeds, kung ang rason ay feeds, uulitin ko. <laughs> Pag-isipan mo, kasi kung nagtitipid ka, huwag kang magtipid. Kasi kung titipirin mo, lalo kang titipirin ng layer mo. Hindi ka bibigyan ng malalaking itlog kung hindi mo sila pakakainin ng tama at sapat at tamang oras ng pagpapakain. Kasi kung paiba-iba ka ng pagpapakain, eh, may epekto yan lahat sa egg production. Hindi lang yung egg production ang maapektuhan, kundi yung size.
At sana may napulot na naman kayong mga kaalaman dito sa channel, sa video ito. At syempre, kung bago ka lang dito sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay manotify kayo. Sana pagpalain tayong lahat.